Kahulugan ng balakubak sa panaginip. Ang panaginip ng balakubak ay kadalasang mayroon ng mga tao. Ito ay kumakatawan sa isang kakulangan ng balanse sa iyong buhay. Sa panaginip na ito, mas bibigyan mo ng pansin kung ano ang iyong mga prioridad. Ang mga pisikal na di kasakdalan ay nagpapakita rin ng kakulangan ng katatagan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang balakubak sa panaginip ay nagpapakita rin na ikaw ay lubhang nababalisa. Ang panaginip na may balakubak ay hinuhulaan na ang iyong mga pangarap ay malapit nang lumitaw at ang iyong mga pag-asa ay matutupad. Makakatanggap ka ng magandang balita. Oras na para ihanda ang mabilis na darating sa iyong buhay. Gayun din, kung nanaginip ka ng balakubak, maaari itong magpahiwatig na ang ilang trabaho ay malapit nang lumitaw at magpapakita mismo sa harap mo. Ito ay isang palatandaan na sa totoong buhay, ikaw ay naghahanda para sa isang bagong pagkakataon at ito ay magbibigay ng isang mahalagang hindi inaasahang pagliko sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa balakubak? Kung kasalukuyan kang may problema, hindi ka makakahanap ng harmony. Ngayon ang oras para gawin mo ang lahat para mailipat ang tunggalian at lumitaw sa buhay. Dapat mong subukan sa iyong sarili at obserbahan na dapat kang kumilos ng mabilis bago ang lahat ng ito ay umalis sa iyo. Ang pagkilos sa oras upang malampasan ang lahat ng mga problema ay nagiging iyong target. Ang kahulugan na nakukuha mo mula sa balakubak ay nagpapakita na hindi ka pa umaalis sa iyong lugar ngayon. Ang hindi malay ay nag-aanunsyo na dapat kang kumilos ng mabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng balakubak sa iyong ulo. Kapag nanaginip ka ng balakubak sa iyong ulo, ito ay senyales na may pagdududa at pagkabalisa. Kadalasan ng panaginip na ito ay dumarating kapag dumaranas ka ng mga mahihirap na oras sa iyong buhay. Kung patuloy ka mawalan ng pag-asa, maaari itong lumala. Ang panaginip ng balakubak sa iyong ulo ay nagpapahiwatig din na natatakot ka kung huhusgahan ka ng iba. Kaya naman mas gusto mong maging maingat at hindi makaakit ng maraming atensyon dahil ito ay magdudulot ng pagkabalisa. Ngunit hindi mo kailangan harapin ang anumang mga hadlang. Ang balakubak sa iyong buhok ay nagpapakita rin na may isang taong sumusubok na pumasok sa iyong buhay at sabotahin ang mga mithiin na gusto mo. Ito ay isang senyas ng babala mula sa hindi malay na dapat mong mapagtanto ito. Kailangan mo lutasin ang bawat problema sa lalong madaling panahon dahil ito ay mangangahulugan ng katapusan ng iyong ikot ng buhay.
Ang panaginip tungkol sa balakubak sa iyong buhok ay isang senyales din na dumaranas ka ng mataas na stress kamakailan. Marahil ay nahihirapan ka at maraming pagkabalisa. Pagkabalisa at pakiramdam mo ay nasasakal ka. Kailangan mong lutasin ang lahat ng mga problema sa lalong madaling panahon o ang stress ay matatapos sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng higit pang mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng balakubak. Kapag napanaginipan mong linisin ang balakubak sa iyong buhok, ito ay senyales na papasa ka sa isang pambihirang yugto ng kalusugan at kasaganahan. Ipapakita nito ang iba't ibang aspeto ng mabuting kalooban ay patuloy na umuusbong kasama ng mas mahusay na enerhiya. Ang iyong subconscious ay nagpadala ng mensaheng iyon. Darating ang isang mahusay na yugto ng ekonomiya at ang iyong pananalapi ay lilipat sa lalong madaling panahon. Ito ay isang senyales na ang iyong ekonomiya sa pananalapi ay magmumukhang mayabong at sapat na maunlad. Ang perang matatanggap mo ay galing sa mabubuting tao. Sa pangkalahatan, ito ay nauugnay sa iba't ibang mga problema, ngunit mayroon kang lahat na may sapat na kontrol at alam mo kung ano ang gusto mo. Sa makatuwid, darating ang kapayapaang iyon at nais mong tanggapin ito ng masaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balakubak ng ibang tao. Kapag nanaginip ka ng balakubak na pagmamayari ng isang taong hindi mo kilala, ito ay senyales ng iyong pamilya o mga kaibigan ay naghihirap mula sa isang mahirap na oras. Sa makatuwid, ang taong iyon ay kailangan makipag-usap sa iyo at ang iyong payo ay magiging kapaki-pakinabang sa pagbibigay ng tamang solusyon. Kung nanaginip kang makakita ng balakubak sa isang babae, ito ay senyales na makakatanggap ka ng magandang balita sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting balakubak. Kapag nanaginip ka ng puting balakubak, ito ay nagsasaad na gumagastos ka ng magandang enerhiya sa isang bagay na hindi katumbas ng halaga. Sinasalamin din ito ang isang masamang relasyon o wala ka magandang oras. Kailangan mo lumayo sa mga bagay na hindi kapaki-pakinabang o mawawalan ka ng oras ng walang kabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balakubak sa iyong mga mata. Kapag nanaginip ka ng balakubak sa iyong mga mata, ito ay senyales na may hinahanap ka, ngunit hindi mo ito mahanap. Ang iyong optimismo ay bumababa. Huwag mag-alala, ito ay maaaring magwakas kung kumilos ka sa oras at pakinggan ang iyong hindi malay na babala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may balakubak na bumabagsak. Ang mga panaginip na may balakubak na nahuhulog mula sa ulo ay laganap. Ito ay isang senyales na ang iyong problema ay mawawala sa lalong madaling panahon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng isang bagong direksyon upang bigyan ka ng kaunlaran at kasaganahan. Gayunpaman, tandaan na upang maalis ang balakubak sa totoong buhay, kakailanganin mo rin ng pagsisikap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa balakubak at pagkalagas ng buhok. Kapag nanaginip ka ng balakubak at pagkawala ng buhok, ito ay kumakatawan sa matinding pagkabalisa at ikaw ay nasa pang-araw-araw na buhay. Sa pangkalahatan, kapag ang panaginip na ito ay naroroon sa iyong pagtulog, ngayon ay meron kang maraming mga responsibilidad at nagdurusa sa pagdadala ng pasanin na iyon. Ang matalim na pagbabago sa iyong buhay ay nagpapagod sa iyo. Subukan pamahalaan ang iyong mga gastos ng matalino upang makakuha ng mas mahusay na mga resulta kapag nagtatrabaho ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balakubak sa damit. Kapag nanaginip ka ng balakubak sa mga damit, ipinapakita nito ang mahahalagang impormasyon na ikinahihiya mo sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang iyong tiwala sa sarili ay kumukupas at ito ay nagpapahiya sa iyo at hindi secure.